So hello sa ating mga kabida-bida at magro-grocery tayo at ang ating budget ay $10. Ayan guys, ibabudget natin yan sa ating pagkain for 1 week. At samahan nyo ako guys, maglalakad lang tayo kasi walking distance lang ang ating bilihan dito. Fruit market siya. At mga 10 minutes lang siguro sa aming bahay. Ayan, naglalakad-lakad lang tayo guys. At titignan natin guys kung kaya ang $10 na budget for a week. Ayan, at mas lalo ngayon mataas na ang mga bilihin. Ayan, i-try natin i-budget guys. Ayan, pumunta tayo sa Pinelands at dyan tayo sa may fruit market bibili kasi mas mura siya. At mostly yung mga yan, mga vegetables at mga prutas. Ayan, puntahan na natin guys.
So, ayan na guys, ito ang naabot ng ating $10. Ayan, may itlog na tayo, 12 piraso siya. At ito ang ating, ayan, umbok. $1.49. At may saging na din tayo, ayan. Ang ating saging, 79 cents lang. O siya, mga ilang piraso na yan. 2, 4, 4. Okay na rin, di ba? 79 cents lang. Ito naman, ano to? 99 cents ba? Yan. Ano siya? Pipino. Pwede nating ulamin din to. Pwede nating isuka. Pwedeng merienda. Kahit ano lang. Okay lang din. At syempre ito talong. Meron din tayong talong na nakuha.
So, ayan guys, napakita ko na sa inyo kung anong mabibili natin ng $10 dito sa Australia. Since ngayon medyo tumaas na lahat ng mga bilihin, ayan, yun lang yung nabili natin. At ang tanong natin ngayon guys, kung kasya ba to for 1 week. Ayan, at tingnan natin. Kasi dito guys, mostly kumakain lang kami ng 2 times a day. Parang brunch at dinner na pag mga busy. Ganun talaga yung normal dito. Hindi parang sa Pinas na makaka 3 times ka talaga. Dito, ayan, 2 times lang ang normal. Mostly, hindi ko sinasabing lahat, pero mostly, ayan, based on my experience, ayan guys. At, ayan, so pag twice a day, for 7 days, so 14. 14 meals lang ang kailangan nating i-prepare. Ayan, sa mga international student na talagang nagtitipid naman at walang mga pera kasi nga pag student ka dito mahirap talaga kasi nga napakarami nating bayarin at meron pang tuition, and then yung pag-work natin is 48 hours, may limitation. So, ang mga kagaya kong international students, todo tipid talaga. Ayan guys, ayan, yun yung reality. Hindi pag sinabing Australia, nandyan ka, ano siya, parang hayahay yung buhay. Hindi guys, iba, iba. At ayan, balik tayo sa topic guys. Yung topic natin is kung kaya ba ang $10 for a week na budget.
Ayan, sa tingin ko naman, so 14 meals ang i-prepare natin, di ba? So ayan, sa itlog pa lang, ayan guys, makikita natin 12 na siya. Ayan. O ano? Ano bang hinihintay nyo guys? Nasagot na kagad, 12. Isa-isang itlog araw-araw. Dalawang itlog araw-araw. Ayan, samahan mo din ng mga talong. Pwede natin siyang itorta. Ito naman mga ang 2, 4, 5 pieces. So, isang araw, isang talong. Pwede rin samahan mo ng itlog. So, ayan, buhay ka na. At ito naman, parang pag mga ganito, para sa akin, yung mga ganito, mga tatlong meal siguro to. Consume ko sa tatlong meal. Ayan. Todo tipid na talaga guys. At ito, may pang dessert na din tayo, saging. Ayan, hati-hatiin mo na lang. 2, 4, 6, 8, 10. Ang karga pala nito, 2, 5. So, 10 days. Hati-hati. Diba? At ito, pipino. Pwede siyang ulam, pwede rin siyang merienda. So, ayan, pwede. Ang gusto ko dito sa pipino na to guys, yung isuka. Sausaw mo sa suka, tapos yung may sili, ayan, napakasarap. O, diba guys, ganyan ang mga tipid tips natin pag mga nagtitipid tayo sa na international students. At guys, isa pang tips, dapat yung bilhan natin, yung parang binilhan ko kanina sa mga fruit market lang. Kasi doon, mas mura yung mga bilihin compare sa mga malalaking store na mga kilala dito. Doon talaga kayo bumili. Mas makakatipid kayo. At okay naman yung mga benta nila. Fresh naman siya, napapakinabangan pa. At okay lang, same same lang. So, ayan guys, yun yung nalaman ko na dapat sa mga fruit market lang tayo bumili kasi mas mura. Tipid-tipid. Ayan guys. Ayan guys, at kung may natutunan kayo, ayan, comment down below, subscribe natin ang ating channel at i-share nyo guys sa mga international students na nandito sa Australia. Ayan guys, tipid tips. At ayan, laban lang guys, kaya natin to.